Uy, kumusta kamo, mga tugang? Medyo haloy-haloy kitang dai nagkahirilingan, alagad uya liwat kita ngunyan. Dakul man an agyat nin buhay, igwa man nin mga kaulangan, ipadagos ta an satuyang urulay-ulay manongod sa tataramon kan satuyang runa. Madya na, magbikol kita.
An marahay na gibohon, magbikol kita, nagbabago.
Dakul na an mga nangyari poon kan huri tang episode. Kadakul pati kan mga ini bako nanggad pabor sa pagtulod kan sadiring tataramon. Arog na sana kan pagpauntok sa Kongreso kan mother tongue-based education sa satuyang mga elementarya. Alagad ano pa man an mga pagbabago sa mga polisiya, ano man an mga paghirong politikal na takod sa tataramon, padagos tang itutulod an pag-adal kan mga lengwaheng Bikolnon. Ini man baga an katuyohan kan Magbikol Kita na makatabang bilang parte kan komunidad, bilang sarong pribadong ambag sa paghiras kan tataramon na Bikol, pagpayaman kan eksperyensya kan paggamit kaini, pagpahiwas kan interes sa satuyang dila. Sa tema ta sa episode na ini, tawan ta nin atensyon an mga karakter kan Bikol bilang dila o lengwahe, dangan magngalas, mag-orolay, padagos na pagyamanon an paggamit ta kaini. Halimbawa, madya nang magin malay sa mga Bikolnon na kataga na kun sisiyasaton an kahulogan, ini igwa nin sarong pinaghahalian, ginikanan. Pwedeng ini sarong bagay, aksyon, tema, eksperyensya, o anoman na konsepto na pinapakomplika nin agi-agi nin tawo. Halimbawa, an mga tataramon na dusmog, dungkal, dapla, Darìnas, Darusay, darusdos, dasmag, igwa pang iba. Ano an napapansin nindo? Lain pa kan an mga tataramon na ini nagpupoon sa tanog o silabang da, an mga ini man bilang grupo nin mga kataga, igwa nin sarong klase nin karakter, nagpapahayag nin sarong klase o pararehong paghiro, pwedeng pababa, pahulog, pahalnas, pasubasob, idtong pagkawara nin balanse, pagkatumba, dangan iba pa. Saro pang grupo nin mga tataramon, bubo, koko, dudo, gugo, huho, mumu, nuno, ngungo, pupo, roro, suso, tuto. Na lain pa kan pararehong sistema o padron nin tanog, doon impit nin magkasunod na gamit kan O na tanog, dawa ano pa man an gamit na katanog o consonant. An mga katagang ini nagpapahayag nin paghiro o aksyon na pababa, posisyon na nasa ibaba, o anoman na parusog. Uni pa an sarong grupo nin mga tataramon: ngipon, ngingi, ngirit, ngisi, ngurot, nguta, nguya, ngungo, nganga.
Ngoyngoy, ngabngab, nganam, ngaros, ngatngat. Anong karakter an komon sa mga ini? Inot nagpupuon sa tanog na nang, nga, ngi, ngu. Dangan katakod gabos kan sarong parte kan hawak nin tawo, an nguso. Interesante baga, nagpapahiling sana na igwa nin saradit na mga uniberso o universes sa mahiwason na uniberso kan tataramon. An satuyang assignment ngunyan. Tara, balikan ta an satuyang mga komunidad, hanapon an mga grupo nin tataramon na igwang pararehong karakter o komposisyon, dangan nagpapahayag o naglaladawan nin magkakatakod na kahulogan. Ihiras an mga grupong iyan, mga saradit na uniberso sa laog kan tataramon na Bicol, sa satuyang comment section sa ibaba. Itukdo ta ini sa satuyang mga kaakian, ihiras an kagayunan kan Bicol na lengwahe, daing ontok na magngalas. Libre po ini. Kun kamo po igwa nin mga suhestyon o hapot o mga temang boot nindong tukaron ta digdi sa satuyang programa, mag-message sana samuya digdi sa FB o mag-email. Kamo po halat mi. Bisitahon man an satuyang website para sa iba pang mga content sa Bicol. Sagkod sa sunod na episode, magpadagos kitang mag-obserbar, maghanap, magngalas, makihumapot, makanood. Madya na, magbikol kita.
An marhay na gibohon, magbikol kita. Nagbabago man an gabos, magbikol kita. Marigas man an panahon, magbikol kita. Sa kalag, sa puso, sa taramon, magbikol kita. An marhay na gibohon, magbikol kita.